Ang madalas na paggising sa gabi para umihi ay isang kondisyon na tinatawag na nocturia. Bagamat karaniwan itong nararanasan ng mga taong may edad sixty pataas. Mahalagang tandaan na hindi ito palaging bahagi ng normal na pagtanda. Ang nocturia ay maaaring senyales ng iba't ibang kondisyon sa kalusugan, gaya ng problema sa bato, puso, hormone, o sistema ng paghinga. Sa video na ito, tatalakayin natin ang mga posibleng sanhi ng nocturia batay sa ebidensyang medikal at kailan ito dapat ipasuri sa doktor. Ang nocturia ay isang kondisyon kung saan ang isang tao ay nagigising isa o higit pang beses tuwing gabi upang umihi. Ayon sa International Continence Society, ang nocturia ay itinuturing na klinikal na abnormalidad kapag ito'y nakakaapekto sa tulog ng pasyente at sa kalidad ng pamumuhay. Bagamat maaaring tumaas ang insidente nito habang tumatanda ang isang tao, hindi ito dapat automatikong ituring na normal na bahagi ng pagtanda. Batay sa datos mula sa isang malawakang pagsusuri na inilathala sa Journal of Urology noong two thousand ten, tinatayang sixty-nine percent ng mga lalaking may edad sixty sa pataas at seventy-six percent ng mga kababaihang nasa parehong edad ay nakararanas ng nocturia. Ngunit mahalagang tandaan na halos kalahati sa mga kasong ito ay may kaugnayan sa ibang kondisyon sa kalusugan, tulad ng diabetes mellitus, hypertension o congestive heart failure, mga sakit na laganap sa populasyong matatanda. Sa bukod sa pisikal na abala, ang nocturia ay may malinaw na epekto sa kalusugan ng nakatatanda. Sa isang pag-aaral mula sa Sleep Medicine Reviews twenty twelve, ipinakita na ang fragmented sleep dulot ng nocturia ay kaugnay ng pagtaas ng panganib sa pagkahulog, depression, cognitive decline, at pagtaas ng blood pressure sa umaga. Ang mga pasyenteng may nocturia ay may dalawang beses na mas mataas na posibilidad na magkaroon ng insidente ng pagkahulog sa gabi, ayon sa datos mula sa The National Institute on Aging N I A. Bukod dito, ang tuloy-tuloy na pagkaputol ng tulog ay may implikasyon din sa immune system. Ayon sa Journal of Clinical Sleep Medicine twenty fifteen, ang hindi sapat na tulog sa mga matatanda ay nauugnay sa mababang immune response, mas mataas na insidente ng impeksyon sa respiratory tract, at mabagal na paggaling mula sa sakit.
Kung ang nocturia ay hindi maaagapan, ito ay maaaring magdulot ng domino effect sa ibang bahagi ng kalusugan ng katawan. Sa kabuuan, ang nocturia ay hindi dapat basta-bastang balewalain bilang simpleng abala sa gabi. Ito ay isang mahalagang clinical marker na maaaring magpahiwatig ng mas malalim na kondisyon sa kalusugan. Ang maagang pagkilala, tamang pagsusuri, at agarang konsultasyon sa doktor ay kritikal upang matukoy ang ugat ng problema at maiwasan ang mga komplikasyong pangkalusugan sa hinaharap. Ang nocturia ay hindi lamang isang simpleng kondisyon sa pag-ihi. Sa maraming kaso, ito ay nagiging unang sintomas ng mas malalim na problema sa kalusugan. Maraming kondisyong medikal ang may direktang kaugnayan sa pagtaas ng produksyon ng ihi sa gabi o sa iritasyon ng pantog na nag-uudyok ng paggising upang umihi. O isa sa mga pangunahing sanhi ng nocturia ay congestive heart failure, C H F. Kapag humihina ang pumping function ng puso, ang labis na likido sa katawan ay naiipon sa mas mababang bahagi ng katawan sa araw. Ngunit sa oras ng paghiga, bumabalik ang mga likidong ito sa sirkulasyon at pinoproseso ng kidneys, na nagre-resulta sa pagtaas ng produksyon ng ihi sa gabi. Ayon sa isang pagsusuri mula sa American Heart Journal twenty fourteen, mahigit fifty percent ng mga pasyenteng may C H F ang nakararanas ng nocturia bilang bahagi ng kanilang sintomas. Ang isa pang madalas na kaugnay na kondisyon ay ang type two diabetes mellitus. Sa mga taong may mataas na antas ng blood glucose, ang katawan ay naglalabas ng sobrang asukal sa pamamagitan ng ihi, isang prosesong tinatawag na glucosuria. Ito ay humihila ng mas maraming tubig palabas ng katawan na nagre-resulta sa polyuria o labis na pag-ihi sa araw at gabi. Sa isang pag-aaral na inilathala sa Diabetes Research and Clinical Practice twenty sixteen, tinukoy na ang mga pasyenteng may hindi kontroladong type two diabetes ay may three point two na beses na mas mataas na panganib na magkaroon ng nocturia. Bukod sa diabetes at sakit sa puso, ang chronic kidney disease C K D ay isa ring mahalagang kondisyon na dapat isaalang-alang. Sa mga unang yugto ng C K D, maaring hindi pa halata ang mga sintomas, ngunit isa sa mga unang palatandaan ay ang pagbabago sa pattern ng pag-ihi, kabilang ang nocturia.
Ayon sa National Kidney Foundation, ang maagang pagsusuri sa mga taong may nocturia ay mahalaga upang matukoy kung may kasamang pagbaba ng kidney function. Hindi rin dapat kaligtaan ang papel ng hypertension. Ayon sa Hypertension Research two thousand fifteen, may malinaw na ugnayan sa pagitan ng mataas na presyon ng dugo at nocturia, lalo na sa mga matatanda. Ipinapakita ng datos na ang madalas na paggising sa gabi upang umihi ay maaaring indikasyon ng hindi kontroladong blood pressure, lalo na sa gabi nocturnal hypertension, na maaaring hindi matukoy sa karaniwang arawang pagsukat. Sa kabuuan, ang nocturia ay kadalasang hindi nagsasariling sintomas. Sa halip, ito ay maaaring palatandaan ng mga sistemikong kondisyon na nangangailangan ng masusing pagsusuri at pamamahala. Ang tamang pag-unawa sa mga posibleng sanhi nito ay makatutulong sa maagang interbensyon, lalo na sa mga populasyong higit na apektado, gaya ng mga nakatatanda. Ang pagkonsulta sa doktor ay lubos na inirerekomenda kung may paulit-ulit na nocturia, lalo na kung ito ay sinasabayan ng iba pang sintomas, gaya ng panghihina, pamamaga ng binti, o labis na uhaw. Ang balanse ng hormone sa katawan ay may malaking papel sa regulasyon ng produksyon ng ihi sa loob ng twenty-four oras. Isa sa mga pangunahing hormone na responsable rito ay ang antidiuretic hormone A D H, na kilala rin bilang vasopressin. Ang A D H ay natural na inilalabas ng pituitary gland at may layuning bawasan ang dami ng ihi na nililikha ng mga bato, lalo na sa gabi. Sa mga batang may malusog na circadian rhythm, tumataas ang produksyon ng A D H tuwing gabi, kaya't bihirang magising para umihi. Subalit, sa pagtanda, bumababa ang antas ng nocturnal A D H secretion, ayon sa Journal of Clinical Endocrinology and Metabolism two thousand eleven. Ang mga taong may edad sixty-five pataas ay may mas mababang gabi-gabing A D H surge kumpara sa mas nakababatang grupo na nagdudulot ng mas maraming paggawa ng ihi sa gabi. Bukod sa pagbaba ng A D H, may mga kaso rin ng nocturnal polyuria, isang kondisyon kung saan higit sa thirty-three percent ng kabuuang ihi sa loob ng twenty-four na oras ay nangyayari sa gabi.
Ayon sa International Continence Society, ang nocturnal polyuria ay maaaring resulta ng pagkasira ng circadian rhythm, mga abnormalidad sa hormone regulation, o epekto ng ibang sakit gaya ng congestive heart failure o sleep apnea. Noong twenty eighteen, isang pag-aaral mula sa Japan na inilathala sa B J U International ay nagpakita na sixty-two percent ng mga pasyenteng may nocturia ay may kasamang nocturnal polyuria. Ang iba pang mga hormone tulad ng atrial natriuretic peptide A N P ay maaari ring tumaas sa gabi, lalo na sa mga pasyenteng may sleep apnea. Ang A N P ay hormone na inilalabas ng puso bilang tugon sa pressure overload. Kapag ito ay tumaas, pinipilit ng katawan na alisin ang sobrang likido sa pamamagitan ng pag-ihi. Ito ay nagpapaliwanag kung bakit ang ilang pasyente na walang sintomas sa araw ay madalas na gumigising para umihi sa gabi. May mga bagong pananaliksik na nagmumungkahi rin ng koneksyon sa pagitan ng nocturia at melatonin, ang hormone na kumokontrol sa antok. Ayon sa Sleep Science twenty twenty, ang pagbaba ng melatonin sa matatanda ay hindi lamang nagdudulot ng insomnia, kundi may impluwensya rin sa kidney function, partikular sa filtrasyon ng ihi sa gabi. Ipinapakita ng ilang eksperimento na ang melatonin supplementation ay maaaring magpababa ng frequency ng nocturia sa ilang matatandang pasyente. Bagamat kailangan pa ng mas malawakang clinical trials upang ito'y gawing standard therapy. Sa kabuuan, ang paggising sa gabi upang umihi ay hindi lamang dulot ng pisikal na kondisyon, kundi may kaugnayan din sa mga pagbabago sa endocrine system at circadian regulation na nangyayari habang tumatanda. Ang pag-unawa sa papel ng mga hormone tulad ng A D H, A N P, at melatonin ay mahalaga sa pagsusuri at pamamahala ng nocturia, lalo na kung walang ibang malinaw na sanhi sa pisikal na pagsusuri. Isa sa mga direktang sanhi ng nocturia ay ang mga kondisyon na may kinalaman sa urinary tract, kabilang na ang urinary tract infection U T I at benign prostatic hyperplasia B P H o paglaki ng prostate. Ang mga problemang ito ay madalas na hindi agad napapansin, ngunit maaaring magdulot ng iritasyon o mekanikal na hadlang sa daloy ng ihi, na siyang nagreresulta sa madalas na pag-ihi, lalo na sa gabi.
Para sa mga kababaihan, ang U T I ay isang pangkaraniwang dahilan ng nocturia. Ayon sa National Institute of Diabetes and Digestive and Kidney Diseases, N I D D K, humigit kumulang ten percent ng kababaihang higit sa edad sixty-five ay nagkakaroon ng U T I bawat taon. Habang ang tipikal na sintomas ng U T I ay pananakit sa pag-ihi o lagnat. Sa matatanda, ito ay maaaring lumabas lamang bilang madalas na pag-ihi o paggising sa gabi upang umihi, lalo na sa mga may osmotikong pagbabago o may mahinang immune system. Noong twenty seventeen, isang ulat sa Clinical Interventions in Aging ang nagsabing ang atypical presentations ng U T I sa mga matatanda ay madalas na uuwi sa hindi agarang diagnosis, kaya't mahalagang bantayan ang nocturia bilang posibleng unang senyales. Samantala, sa mga kalalakihang higit sa fifty taong gulang, isa sa mga pinakakaraniwang sanhi ng nocturia ay ang benign prostatic hyperplasia B P H. Ang kondisyon na ito ay isang hindi cancerous na paglaki ng prostate gland na pumapalibot sa urethra at nagiging sanhi ng pagbara o pagkaantala ng daloy ng ihi. Ayon sa datos mula sa American Urological Association A U A, tinatayang fifty percent ng mga lalaking edad sixteen pataas ay may sintomas ng B P H, at tumataas ito sa ninety percent sa edad eighty-five. Isa sa pinakamaagang sintomas ng B P H ay nocturia, na kadalasang unti-unting lumalala sa paglipas ng panahon. Ang paglala ng sintomas ng B P H ay nauugnay sa pagtaas ng residual urine sa pantog, na nagdudulot ng mas madalas na urge na umihi kahit maliit lamang ang laman ng pantog. Ayon sa European Urology Review twenty fifteen, ang paggamot sa B P H gamit ang mga alpha blockers gaya ng tamsulosin o five alpha reductase inhibitors gaya ng finasteride ay napatunayang nakababawas sa bilang ng nocturnal voids, lalo na sa mga pasyenteng may moderate to severe symptoms. Bukod sa B P H at U T I, may iba pang kondisyon gaya ng overactive bladder O A B na nagdudulot din ng nocturia. Ayon sa International Journal of Clinical Practice twenty thirteen, tinatayang thirty percent ng mga matatanda ay may sintomas ng O A B, kabilang na ang urgency, frequency, at nocturia. Bagamat hindi ito laging may pisikal na hadlang.
Ang sobrang aktibidad ng detrusor muscle ng pantog ay maaaring magpahiwatig ng neurological imbalance na nangangailangan ng medikal na atensyon. Sa kabuuan, ang mga kondisyon sa urinary tract, lalong-lalo na ang U T I sa kababaihan at B P H sa kalalakihan, ay mahalagang isaalang-alang kapag sinusuri ang sanhi ng nocturia. Ang maagang pagkilala sa mga sintomas at tamang diagnosis ay makatutulong sa pagpili ng naaangkop na paggamot at pagpapabuti ng kalidad ng pagtulog at pang-araw-araw na buhay ng nakatatanda. Bagaman madalas na iniisip na ang nocturia ay problema lamang ng urinary system o epekto ng pagtanda, may mga kaso kung saan ito ay sekundaryong epekto ng sleep disorders, partikular na ng obstructive sleep apnea O S A. Ang sleep apnea ay isang kondisyon kung saan pansamantalang humihinto ang paghinga habang natutulog na nagre-resulta sa fragmented sleep, hypoxia, kakulangan sa oxygen, at paglabas ng ilang hormone na maaaring magdulot ng nocturia. Sa bawat episode ng sleep apnea, tumataas ang intrathoracic pressure habang pinipilit ng katawan na huminga. Ang prosesong ito ay nagpapalakas ng paglabas ng atrial natriuretic peptide A N P mula sa puso, isang hormone na nagsasabi sa kidneys na maglabas ng sodium at tubig, kaya tumataas ang produksyon ng ihi sa gabi. Ayon sa isang sistematikong pagsusuri na inilathala sa Chest Journal twenty ten, tinatayang sixty-five percent ng mga pasyenteng may moderate to severe sleep apnea ay may kasamang nocturia bilang isa sa pangunahing sintomas. Bukod sa hormonal effect, ang mga pagputol ng tulog dulot ng O S A I ay nagre-resulta rin sa pagkagising sa gabi na madalas ay nauugnay sa pag-ihi, kahit walang labis na laman ang pantog. Sa isang klinikal na pag-aaral mula sa Journal of Clinical Sleep Medicine twenty thirteen, ipinakita na ang paggamot sa sleep apnea gamit ang Continuous Positive Airway Pressure C P A P ay nagbawas ng episodes ng nocturia sa mahigit seventy percent ng mga pasyente sa loob ng tatlong buwan ng tuloy-tuloy na therapy. Ang kondisyon ay karaniwan sa mga matatanda at lalo nang mataas ang prevalence sa mga may obesity, hypertension, at metabolic syndrome, mga kondisyong kadalasang kapareho ng mga pasyenteng may nocturia. Ayon sa American Academy of Sleep Medicine A A S M.
Humigit kumulang fifty percent ng mga taong higit sa edad sixty ay may hindi pa nade-diagnose na O S A at kadalasang ipinagwawalang bahala dahil wala silang tipikal na sintomas tulad ng malakas na hilik o pagod sa araw. Mahalaga ring tandaan na ang sleep apnea ay may mas malawak na epekto sa kalusugan. Ito ay nauugnay sa pagtaas ng panganib sa stroke, arrhythmia, cognitive decline, at insulin resistance. Kaya ang pagkakaroon ng nocturia sa isang taong may mataas na B M I, may alta presyon, o may sintomas ng hindi maayos na tulog ay dapat ituring na red flag para sa posibleng O S A. Sa kabuuan, ang koneksyon ng nocturia at sleep apnea ay isang halimbawa kung paano ang tila simpleng paggising sa gabi ay maaaring ugat ng isang hindi pa natutukoy na sleep disorder. Ang maagang pagsusuri gamit ang sleep studies tulad ng polysomnography at ang tamang intervention tulad ng C P A P therapy ay hindi lamang makatutulong sa nocturia, kundi pati na rin sa pangkalahatang kalusugan at kaligtasan ng nakatatanda. Maliban sa mga kondisyong medikal at hormonal, ang ilang gawi sa pamumuhay ay may malaking epekto sa paglitaw ng nocturia, lalo na sa populasyon ng mga nakatatanda. Isa sa mga pinakakaraniwang sanhi na madaling ma-overlook ay ang oras at dami ng pag-inom ng likido, lalo na sa bandang hapon at gabi. Ayon sa mga rekomendasyon mula sa National Association for Continence N A F C, ang sobrang pag-inom ng tubig o iba pang inumin na may caffeine o alcohol sa loob ng three to four na oras bago matulog ay maaaring magpataas ng nocturnal urine production. Sa mga matatanda, ang kakayahan ng katawan na mag-regulate ng ihi ay humihina, kaya't kahit karaniwang dami ng fluid intake ay maaaring magdulot ng nocturia. Ayon sa isang pag-aaral na inilathala sa International Journal of Urology twenty fourteen, ang mga individual na umiinom ng higit one point five litro ng likido sa loob ng four na oras bago matulog ay may two point four na beses na mas mataas ang posibilidad na magising upang umihi sa gabi, kumpara sa mga umiiwas sa pag-inom ng likido sa parehong oras.
Hindi lamang tubig ang dapat isaalang-alang. Ang caffeine na matatagpuan sa kape, tsa, at ilang soft drinks ay may diuretic at bladder-stimulating effects. Ayon sa American Journal of Clinical Nutrition two thousand eleven, ang regular na pag-inom ng caffeine, higit sa two hundred fifty milligrams bawat araw, ay makabuluhang nakaaapekto sa urinary frequency, partikular sa mga kababaihang may edad sixty pataas. Kapansin-pansin na kahit ang pag-inom ng decaffeinated coffee ay maaaring magdulot ng bladder irritation sa ilang sensitibong pasyente. Bukod sa likido at caffeine, may ilang uri ng gamot na maaaring magpalala ng nocturia. Ang mga diuretics, na karaniwang ibinibigay sa mga pasyenteng may hypertension o heart failure, ay sadyang nagpapalabas ng sobrang likido sa katawan. Kung iniinom ito sa hapon o sa gabi, maaaring maipon ang epekto nito habang natutulog. Kaya't ayon sa European Society of Cardiology E S C Guidelines two thousand sixteen, inirerekomenda ang pag-inom ng diuretics sa umaga o tanghali upang maiwasan ang nocturnal diuresis. Ilan pang gamot na maaaring magdulot ng nocturia ay ang Selective Serotonin Reuptake Inhibitors S S R Is na ginagamit sa depression at ilang uri ng calcium channel blockers. Ayon sa isang pagsusuri sa Drugs and Aging twenty eighteen, may fifteen to twenty percent ng mga matatandang pasyente ang nakakaranas ng urinary symptoms bilang side effect ng kanilang long-term medications. Sa mga ganitong sitwasyon, ang solusyon ay hindi basta itigil ang gamot, kundi makipag-ugnayan sa doktor upang mapag-usapan ang timing ng pag-inom, posibleng pagbabago sa dosage, o alternatibong gamot na may mas kaunting epekto sa urinary pattern. Sa kabuuan, ang mga gawi sa pag-inom ng likido, pagkonsumo ng caffeine, at paggamit ng ilang gamot ay may mahalagang papel sa paglitaw ng nocturia. Ang simpleng pag-a-adjust sa oras ng pag-inom at regular na konsultasyon sa doktor hinggil sa maintenance medication ay maaaring magdulot ng malaking pagbabago sa kalidad ng pagtulog at ginhawa ng mga nakatatanda. Habang ang nocturia ay maaaring may mga sanhi na hindi seryoso, mahalagang matukoy kung kailan ito nagiging klinikal na senyales ng mas malalim na kondisyon. Ang madalas na paggising upang umihi tuwing gabi ay hindi dapat ituring na normal kung ito ay nakaaapekto na sa kalidad ng tulog, kalusugan ng katawan, o pang-araw-araw na gawain ng isang tao.
lalo na sa mga may edad sixty pataas. Ayon sa American Urological Association, ang paggising higit sa dalawang beses bawat gabi upang umihi ay maituturing ng abnormal, lalo na kung sinasabayan ito ng kahirapan sa pagbabalik ng tulog, pagkapuyat sa umaga o pagkapagod sa maghapon. Sa mga matatanda, ang tuloy-tuloy na sleep disruption ay nauugnay sa pagbaba ng cognitive performance, immune response, at balance control, mga salik na direktang may kinalaman sa panganib ng pagkahulog. Ipinakita ng isang malawakang cohort study na inilathala sa Sleep Health Journal twenty seventeen na ang mga matatandang may untreated nocturia ay may forty-five percent na mas mataas na panganib ng fall-related injuries kumpara sa mga wala nito. Sa parehong pag-aaral, napag-aalaman din na ang pagkakaroon ng dalawa o higit pang nocturnal voids bawat gabi ay nauugnay sa mas mababang sleep efficiency at mas mataas na incidence ng depression sa loob ng anim na buwan. Bukod sa dalas ng pag-ihi, may mga karagdagang sintomas na dapat ikonsulta kaagad sa doktor. Kabilang dito ang pakiramdam ng hindi lubos na pag-ihi o residual urine, pagkakaroon ng dugo sa ihi hematuria, sakit o hapdi habang umiihi, labis na uhaw sa gabi, na maaaring indikasyon ng diabetes, pamamaga ng paa o bukong-bukong sa gabi, na maaaring kaugnay ng heart failure, pag-iba ng pattern ng pag-ihi, tulad ng biglaang pagdami o pagbabago sa kulay ng ihi. Mahalaga ring i-monitor kung may kasamang pagbaba ng timbang ng hindi sinasadya, lagnat, o pagkawala ng ganang kumain, dahil ito ay maaaring senyales ng urinary tract infection, kidney disease, o iba pang systemic condition. Ang unang hakbang ay ang pagkonsulta sa primary care physician. Maaaring magsagawa ng basic tests gaya ng urinalysis, blood glucose test, renal function test, o prostate-specific antigen P S A kung kinakailangan. Sa ilang kaso, maaaring i-refer ang pasyente sa isang urologist, endocrinologist, o sleep specialist, depende sa kalikasan ng sintomas. Sa kabuuan, ang pagtingin sa nocturia bilang isang maagang babala at hindi lamang bilang abalang dulot ng pagtanda ay mahalaga para sa maagang interbensyon. Sa pamamagitan ng tamang pagsusuri at pagtukoy ng sanhi, posible itong ma-manage o magamot at mapanatili ang kalusugan.
ginhawa, at kaligtasan ng mga nakatatanda sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Ang nocturia ay hindi simpleng bahagi ng pagtanda. Ito ay isang kondisyon na maaaring may kaugnayan sa puso, bato, hormone, kalagayan ng pantog, o kalidad ng tulog. Tulad ng ating natalakay, may maraming posibleng dahilan mula sa lifestyle factors hanggang sa seryosong medikal na kondisyon na kailangang matukoy ng maaga upang maiwasan ang mga komplikasyon. Kung napapansin mong madalas kang magising sa gabi upang umihi, lalo na kung lampas na ito sa dalawang beses bawat gabi, mainam na kumonsulta agad sa doktor. Huwag ipagpaliban ang pagsusuri, lalo na kung may kasamang iba pang sintomas tulad ng pagkapagod, pananakit, o pagbabago sa pattern ng pag-ihi. Ang maagang konsultasyon ay susi sa tamang diagnosis at mas maayos na pamamahala ng kondisyon. Para sa mga tagapanood naming senior citizens o may mahal sa buhay na nasa ganitong edad, ang simpleng pagbibigay pansin sa sintomas ay maaaring maging unang hakbang sa pagpapabuti ng kalusugan at kalidad ng pamumuhay. I-comment sa ibaba kung may karanasan ka tungkol sa nocturia o kung may natutunan ka sa video na ito. I-like ang video. I-share sa mga kaibigan o kapamilya. At huwag kalimutang mag-subscribe sa aming channel para sa mas maraming impormasyong medikal na ginawa para sa kalusugan ng mga nakatatanda.